Linggo ngayon at nandito kami sa Quiapo para magsimba at mag-food trip. At nakita nga din pala namin dito si Malupiton.
Saan ka munta? Ito naman.
Oh, galing.
Road trip. Vroom vroom. Skirt skirt. Ano ba?
Oh, sige.
O di ba? Panis, kaya niyo yun?
I love it!
Syempre mainit ang panahon ngayon kaya mag dragon fruit juice muna tayo. Ganito kalaki yung 80 pesos nila at good for two na to. Pero dito talaga tayo magpo-food trip sa Boss P Grilled Seafoods. Kung mahilig ka sa mga ihaw-ihaw, tiyak kong hindi mo to papalampasin. Sandamakmak na seafoods kasi yung pwede mong ipaihaw dito. May mga Korean food din na sa Baguio ko lang nakita pero dito ay matitikman mo din. Bibigyan ka nga pala nila ng plato dito pag order ka. At dito mo ilalagay yung mga gusto mong ipaihaw. Tigi isang stick nga lang pala itong pinagbibili namin kasi maghahati lang kami. And sobrang bilis niya lang din maluto, hindi na kayo mag-aantay ng matagal.
First bite.
Sobrang malasa nga yung mga seafoods na mga inihaw nila at kahit itong mga Korean food ay malalasa din. Para siyang Chooks to Go, malasa kahit walang sauce. May mga available nga din pala silang kanin kung gusto nyo tong gawing ulam at ayaw nyo magpapak. May mga available din silang Yakult, soft drinks o tubig para hindi ka mabulunan. Masarap din itong mga sauce nila, meron silang chili sauce at saka suka. Yun nga lang ay kung titikman mo yung chili sauce nila ay kailangan mo mag-ready ng tubig dahil
Anghang.
isa na yata yun sa pinakamaanghang na chili sauce na natikman ko pero masarap naman. 340 pesos nga pala ang lahat na nagastos namin at nabusog naman kami.